Han, palubat na yung ano ko, Han, biit.
Ayan, maraming maraming thank you, Mami, sa iyong pag-share na iyong blessing at patuloy na pagtitiwala sa ating host. Ayan, thank you, thank you so much, Mami. Ayan.
Thank you, Insan May. Thank you, Ma'am Rhea. And thank you, Sir Mark, sa ano, sa pa-member, sa pagtitiwala. Thank you so much.
Ito, next song tayo, guys. Aping Channel, thank you, thank you for the Aping Channel. My dear, salamat, my dear, ha. My loves, big love shout out sa'yo dyan, my loves ko.
Thank you, Kernan. Sir Mark, thank you. Lalabs Mel, Ma'am Rhea. Insan May, thank you. Kanina pa ako dito, Charan. Binati na nga kita kanina. Ayun.
Karaoke TV.
Banati na nga. Ay, ano daw? Ah, binati na nga yan.
Binati.
Thank you so much, guys, sa 18 thumbs up dyan. Ayan, maraming thank you, guys. Hindi ko naman akalain na at di ko rin